Suklayan natin sila isa-isa dahil sila ay naligo. So, suklay-suklay lang ang mga pangit. Malapit na silang mag-birthday. So, sa 19, magwa 1 year old na sila. Diba? Suklayan natin sila kasi. Alam mo naman, para din magbuhol-buhol ang buhok ni Hershey. Si Hershey lang ang may buhok sa kanila. Lahat sila kalbo. Diba? Hindi ka rito, Teddy. Si Teddy. Alis muna dyan, Chloe. Ay ano, Chloe. Tabi ka muna dyan. Suklayan mo si Teddy. Si Teddy, di ko alam kung bakit ganito to. Wala naman siyang kuto. Pero baka meron siyang allergy sa balat. So, suklayan natin muna si Teddy. At lalagyan natin siya ng gamot. Etong Madre de Cacao Ointment Cream. So, lagyan natin ng gamot si Teddy para mawala yung kanyang pangangati. Lagay yan sa katawan para mawala yung pangangati niya. Di ba, Teddy? Para manahimik yung katawan mo sa kamot ng kamot. Kasi wala ka namang kuto eh. Araw-araw ko kayong kinukutuhan. Yan. Diba? Okay na. Doon na. Go back. Halika dito, Shasha. At si Shasha ay susuklayan din natin kahit wala siyang buhok. Kasi si Shasha, wait lang. Pinapahaba ko yung buhok ni Shasha sa tenga para maganda siyang tignan lalo. Ano ba naman kasi sinusuklayan ko na humihiga eh. Ano ba yan? Para ka naman sosyalin yan, day. Yan. Ano yung dala-dala mo, Inday? Kasi Inday Hershey, oh. Ano naman kaya dala-dala na ito? Yan. Suklay-suklay muna sila kasi naligo sila kaganina. Yan na. Ano, Teddy, okay ba yung gamot? Ano ba yung kinak? Si Hershey talaga, kala mo hindi kumakain. Yan na. Ano ba yun? Hindi ako nagawa. <laughs> So guys, hanggang dito na lamang ang aming mini vlog for today's video. So ito yung nilagay ko sa kati-kati ni Chloe at saka ni Teddy. Yan. Si Aling Maliit to. Yan, Madre de Cacao, mabisa to. So, goodbye ka muna, dali.
Apir. Oh, di ba? Apir. No, apir. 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 Dali, nag-a-apir si Aling Maliit, oh. Aling Maliit, apir. Apir. Oh, di ba? Apir. Apir. <laughs> Alis dyan. Apir, apir, apir. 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 Hershey. Alis kayo dyan. Mag-a-apir na. Apir. Apir. Oh, di ba? Nag-a-apir siya. Apir. Hershey, look. Apir, dali. Pakita mo sila ng apir. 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 Ay, Hershey. Dali, pakita mo sila ng apir. Oh, shake hands. Up, shake hands. Eh, cool naman itong mga to eh. Shake hands. Dali, shake hands. Dali. Apir. Hershey, apir. Apir. Alis dyan, apir. Ay, naku. Dali, apir, apir, apir. Apir, dali. Apir. Okay.